Magandang araw sa ating lahat. Maligayang pagdating sa ating virtual classroom. Kumusta na? Inaasahan ko na sa kabila ng pandemya ay nasa mabuti pa rin tayong kalagayan. Ang ating pamilya at mga kaibigan, sila ang gawin nating inspirasyon para bumangon sa araw-araw. Higit sa lahat, sa mahal na Panginoong Hesus na palagi ang pumapatnubay, nagmamahal at tumutulong sa ating lahat. Sa oras na ito, ako ang inyong makakasama at makatutulong sa inyong pag-aaral. Ako si Teacher Mhy, ang gagabay sa inyong pag-aaral mula sa simula hanggang sa matapos ang oras na itinakda. Ang ating layunin na isusulat ang isang orihinal na tulang may masining na antas ng wika at may apat o higit pang saknong sa alinmang anyong tinalakay gamit ang paksang pag-ibig sa kapwa, bayan o kalikasan. Pagmasdan mo ang larawan. Sa iyong palagay, ano ang sinisimbolo ng larawan? Tama! Pag-ibig! Alam mo ba na maraming uri ang pag-ibig? Maaaring pag-ibig sa Diyos, sa bayan, sa kapwa, sa kalikasan, at iba pa. Sinasabing ang taong umiibig at nasasaktan ay nakalilikha ng isang tula. Alam mo ba kung ano ang tula? Ang tula ay itinuturing na pinakamasining na akda sa alinmang wika. Eh bakit nga ba nagsusulat ang isang tao ng tula? Marahil upang maipahayag ang iba't ibang damdamin. O di kaya'y ito ang nagbibigay lakas at saya sa kanyang buhay. Sabihin pa natin ang hindi masabi ng puso, idinaraan sa pagsulat ng tula. Mayroon akong babasahing isang tula na ang pamagat ay Pag-ibig Ko'y Ikaw na isinulat ng inyong abang lingkod. Kung kaya't makinig ng mabuti dahil pagkatapos kong basahin ay may inihanda akong 5 katanungan na inyong sasagutin. Pag-ibig ko'y ikaw. Ang puso ay nalulumbay sa pagkawala ni Inday. Ang pag-ibig na inalay sa kanya'y walang kapantay. O Inday ng aking buhay, ngayon ay nanlulupaypay. Oras ko'y di namamatay, nais ko sana ay paghimlay. Friend request ko kay Bathala, tila dehins pinagpala. Forever waiting sa kanya, talaga namang lota na.
Pag-ibig ko'y talunan na, puso ko'y nagliliyab na, iniirog ko'y wala na, mabuti pa't mamatay na. Ano ang paksa ng tula? Tama! Ang paksa ng tula ay tungkol sa isang binata na umibig sa isang dalaga. Bakit nalulumbay ang binata? Mahusay! Dahil sa pagkawala ni Inday. Ano ang hiniling ng binata kay Bathala? Magaling! Ibigay ang nais niya. Ano ang iniisip gawin ng binata? Tama! Wakasan ang kanyang buhay. Tama ba ang iniisip ng binata? Hindi, dahil masarap pang mabuhay. Ano ang masasabi ninyo sa tulang binasa? Mahusay! Ito ay may sukat at tugma. Kapag ang tula ay may sukat at tugma, tinatawag itong tulang tradisyonal. Mayroon muli akong babasahing tula na ang pamagat ay Frontliners na isinulat ni G. Iman. Makinig ng mabuti. Buhay ninyo ay inialay, isang bayani kayong tunay. Lahat ng sa inyo ay nakasalalay, kaligtasan ng bawat may buhay. Ipinapanalangin namin na kayo ay gabayan, bigyan ng malakas na pangangatawan nang sa ganoon virus ay malabanan. Ibigay ang mensahe ng tula. Tama! Ito'y patungkol sa kahalagahan ng isang frontliners. Ilahad ang damdaming inyong nadama habang binabasa ang tula. Magaling! Masaya dahil ang ginagawa nila ay maituturing na kabayanihan, samantala ang iba pagkatakot dahil may posibilidad na sila'y mahawa at mamatay. Ibigay ang pagkakaiba ng unang tula sa ikalawang tula. Mahusay! Sa unang tula, may sukat at tugma. Samantala, sa ikalawang tula ay walang sukat, ngunit may tugma. Sa makatuwid, ang tawag natin dito ay malayang taludturan. May mga elemento ang isang tula. Balikan natin ang tulang Pag-ibig Ko'y Ikaw.
Ang unang elemento ng tula ay tinatawag na sukat. Tumutukoy sa bilang ng pantig sa bawat taludtod. Pagmasdan ang halimbawa. Ang ikalawang elemento ng tula ay tugma. Ang pare-parehong tunog sa dulo ng mga panghuling salita sa taludtod. Ang panghuling pantig sa dulo ng taludtod ay maaaring magtapos sa patinig at katinig. May dalawang uri ang tugma, tugmang ganap at tugmang di ganap. Tugmang ganap, may pagkakaparehong tunog ang huling pantig. Halimbawa, hay, pay, tay, lay. Tugmang di ganap, may pagkakaparehong patinig sa huling pantig, subalit magkakaiba ang huling katinig sa bawat taludtod. Pagmasdan ang halimbawa. Ang ikatlong elemento ng tula ay tinatawag na talinhaga, sadyang paglayo sa paggamit ng mga karaniwang salita upang maging kaakit-akit at mabisa ang pagpapahayag. Mga tayutay at idyoma ang isa sa karaniwang ginagamit na paraan para sa pagbibigay ng talinhaga sa tula. Halimbawa ng talinhaga, pag-ibig ko'y talunan, puso ko'y nagliliyab. Ang ikaapat na elemento ng tula ay tinatawag namang larawang diwa. Mga salitang binabanggit sa tula na nag-iiwan ng malinaw at tiyak na larawan sa isipan ng mambabasa. Pagmasdan ang halimbawa. Ang huling elemento ng tula ay tinatawag na simbolismo, mga salita ng tula na may kahulugan sa mapanuring mambabasa. Halimbawa, ang huling saknong na ito ay sumisimbolo ng kamatayan. Sinasabi na ang ikinagaganda ng tula ay dahil sa mga salitang ginamit dito. Ang ating wika ay may iba't ibang antas. Ang unang antas ng wika ay pambansa, salitang ginagamit sa pagsulat ng aklat at ginagamit din ng pamahalaan. Halimbawa, doktor, nurse, abogado, pulis, guro.
Ang ikalawang antas ng wika ay pampanitikan, pinakamataas na antas ng wika at ginagamit sa mga akdang pampanitikan. Halimbawa, haligi ng tahanan, ama, ilaw ng tahanan, ina, kabiyak ng aking puso, asawa, bunga ng pagmamahalan, anak, alagad ng batas, tumutukoy sa mga kapulisan. Samantala, ang ikatlong antas ng wika ay lalawiganin, ginagamit sa tiyak na pook o lalawigan. Halimbawa, bana, asawang lalaki. Ambot, aywan, manong o manang, tawag sa nakatatandang kapatid na lalaki o babae. Mangan, kumain, balay, bahay. Ang ikaapat ay kolokyal, salitang ginagamit sa informal na pananalita at mga salitang pinaiikli. Halimbawa, aywan ko sa ewan ko, wala sa ala, sana all, pwede sa pede, yes naman. Ang pinakahuling antas ng wika ay balbal, salitang ginagamit sa lansangan at pinakamababang antas ng wika. Halimbawa, tatay, erpat, sigarilyo, yosi, matalik na kaibigan, beshi, kotse, chikot, gutom, tomguts. Naunawaan niyo ba ang ating talakayan? Sa makatuwid, may inihanda akong gawain. Para sa unang gawain, sasagutin ito ng isang minuto. Ihanda na ang lapis at papel. Direksyon, piliin sa tula ang hinihinging antas ng wika. Isulat ito sa loob ng chart.
T minus 1 minute.
Simulan mo na.
T minus 50 seconds. T minus 40 seconds. T minus 30 seconds. T minus 20 seconds.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Tapos na ang oras na inilaan para sa pagwawasto ng sagot. Pampanitikan, nalulumbay, nanlupaypay, paghimlay, nagliliyab. Pambansa, pag-ibig, talunan, mamamatay. Lalawiganin, inday, bathala, iniirog. Kolokyal, friend, request, koy, forever, waiting. At para sa balbal, dehins at lota. Ilan ang nakuha mong puntos? 15 hanggang 17, napakahusay. 11 hanggang 14, mahusay. 6 hanggang 10, katamtaman. 1 hanggang 5, kailangan mo pang pagbutihin. Ngunit huwag kang malungkot dahil mayroon ka pang pagkakataon na tumaas ang iyong puntos. Para sa ikalawang gawain, muli sasagutin ito ng isang minuto. Muling ihanda ang lapis at papel. Direksyon, piliin sa loob ng kahon ang angkop na salita na bubuo sa tulang may sukat at tugma. Simulan mo na. Pagwawasto ng sagot. Ito ang mga angkop na salita na bubuo sa bawat taludtod ng isang saknong ng tula. Para sa unang saknong, ingatan, pangalagaan, halaman, kayamanan. Ikalawang saknong, kalikasan, kabuhayan, kalikasan, ingatan.
Para sa ikatlong gawain, tagpi-tagping tula. Direksyon, dugtungan ng mga pahayag upang mabuo ang kaisipan at damdamin ng malayang taludturang tula. Isang minuto muli ang ilalaan upang sagutin. Simulan mo na. Pagwawasto ng sagot. Para sa aking saloobin, ito ang idinugtong ko sa tagpi-tagping tula. Ikaw ang aking buhay, liwanag sa mundo kong madilim. Isinisigaw ng puso ko'y pangalan mo aking inay. Iniisip na sana pamilya'y laging masaya. Para sa akin, isang kayamanan ang aking pamilya. Lahat ay gagawin kahit buhay ang kapalit. Ang mundo ko'y guguho kapag pamilya'y nawala. Walang katapusan ang aking paghihinagpis. Sipag at tiyaga ang iyong pinuhunan. Kung kaya't, binabati kita dahil naniniwala akong 100% ang iyong nakuha. Sa araw at sa oras na ito ay ating natutuhan ang pagbuo ng isang tula. Sa pagbuo ng tula ay ginagamitan ito ng masining na antas ng wika. Ang tula ay maaaring tradisyonal o malayang taludturan. May mga elemento din ang tula tulad ng sukat at tugma, talinhaga, larawang diwa at simbolismo. Kasunduan, pumili ng isa sa tatlong larawan na nais gawan ng tula. Iugnay sa sariling buhay. Bubuuin ng 3 hanggang 4 na saknong gamit ang elemento at masining na antas ng wika. Maaring tradisyonal o malayang taludturan ang gawin. Ipapasa ito sa binuong group messenger.